Because I got zero friends.
Dito po kami sa Dalston. Yan. Nabili si ate ng ano, Ate Eugene. Tapos doon tayo sa may ano, diretso na yan, London. Sa city. Tapos dito, sa may Bandaron. So, punta tayo doon sa Bandaron. Para ano. Yan. Okay. City Police. Dito po kami sa ano, market. Kabili ulit ng ano, Dalston. Alright. Ito. Okay. We're going to the market. Kita niyo kataw. Hmm? Yonag. Alright. Hmm. Ay, dagayam ti ko ata ni green. Hanggang mga limo na nalata. Ata ni green. Ah. Uh, okay. Let's go inside ni first. Kaya to eh. Libre. Perdi dati eighteen thousand nga ako. Nandito kami ni Alex. La la la. Naghihintay kay Eugene. At uh, dito po yung istambayan ng mga itim. Ah, yun niya. Ang dugyot tignan, no? Dito nag-istambay yung mga homeless saka beggars. Pero hindi sila homeless. Huwag kayong maniwala. Kasi lahat ng tao dito may bahay. Siyempre, kailangan din nila ng bisyo. Yan, yan. Dami namin pinamalingki. <laughs> Parang mag-i-snow. May nahulog-hulog na na ano, mga puti-puti na akala mo bigas. Hindi pa ako makikita ngayon, pero mamaya. Dito po kami sa park na pinupuntahan namin palagi. Naglock na po tong ano ko. Kasi malamig, puno. Yung mga kalapati ko. Yan. Madami. Nire-renovate to. Tama-tama sa summer. Alright. <laughs> Ooh, yung mga children's playground. Uh, yan. Yung mga kalapati dyan. Eh. Uh, Okay. Tayo natin si Eugene. Bibili ng lechos para sa Salgupsal. Nandito po tayo sa amin. Sa Newington Green Fruit and Vegetables. Kung saan namimili ngayon si Eugene, yung sinasabi ko na ano, uh, lettuce na pang salgupsal. Tapos nag-i-snow po sa kabila. Kanina may snow. Tapos bumu bumulagtay ang tag-araw, kaya yung ibang parte lang po. Ay doon sa may madilim doon. Yun. Pero mag-i-snow yan mamaya. Malamig na malamig. Alright. Uh, nag-uumpisa po ang, ang snow. Marami tayong dala. Kaya, yeah.
Yeah, yeah.
Sa Alex na nag-drive yan. Sana walang mahulog sa likod. Dahil nga po nag-i-start na mo ang snow kung makikita nyo. Uh, sabi niya one hundred percent daw snow sa London. Yan oh. Oh. Kaya snow snow na. Oh. Right, may flex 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 na. Yeah, may mga snow na rin sa mga cover ni Alex. Oh. Oh, yan na yun si Eugene. Nauna na. Si Alex. Kami naman na Alex, magbablog muna. Maglalabas pa tayo ng mga rubbish. Dahil bukas po, recycling. Ayan. May delivery yata. D P D. Eh, delivery. Alright. Si Alex ang nag-drive. <laughs> Okay. Sisimulan na ng snow. Malapit na tayo. Ano oh? Flex, flex, flex. Mamaya po lalaki na yan. Mamaya tayo bibidyo. Snowfalls. First of snow. Ah, uh, first snow ng December. Oh. Tem. Tam. <clears throat> Gisnon na eh. Ah. Hali. Tanya man, ti snow. Mm. Alright. Snow po yan. Okay. Hanggang proto na, nabigatan na yan.
Tatawanan nga nag-isno to, yan pa.
Wait, tatalaan. First, of, first day of snow.
Jacob, no, buma kami isno.
Yung Derek, naglambot.
Ah, na, di ka, di ka puskol na.
Napupus ko pete ama.
Ah?
Napupus ko pete toy.
Go, andito na naman po tayo sa Studio five ng ano, I T V. Papakain ako ng pusa. They give me a chance na ano, they trusted me. So, yan, pakainin natin yung mga isda natin. Right? Yan. Hindi natin nakuha yung ano, nadala yung stand, stand frame. Uh, where are you? Patay ka na? Ha? Hmm. Alam mo, patay ka na eh. Hmm. Hmm. Ano ba isda ito? Wala na. Ito sa kabila. May dalawa doon. Hindi natin alam kung ano yung papakain natin. Kaya lagyan natin ng ganyan. Mm. Ayan po. Puntahan po natin sa labas. Dahil nga po ayan si Chiki. Yung makulit na pusa yan. Ba, nagputol na ano. Right. Hindi ko malinisan kasi ano, wala kayong panlinis. Okay. Ito po yung ayan. Alright. Oh, pagkain nyo. Okay. Wala yung rig eh. Dapat linisan ko to eh. Yung rig. Saan na yung rig nila? Okay, linisan natin ng kaunti. Para wala namang masabi si ang media. Right? Okay.
Para masabi. Si Aling Georgia. Sabi si Ben. Tarararan. Alright. Okay. Sige po. Yan yung chiki. Pauwi na tayo. Karating sila ngayon. Kaya Alright, check. See you later. Okay. Ito po yung ano. Check. Alright, ang ganda po ang studio. Okay. Palis na po ako. Alright. Bye, check. Matagal akong hindi nakapag-vlog po dahil nga po nagkasakit ako. Tapos yun, hindi ko pa masikaso tong garden ng bus. Pero kahit pa paano, kahit malamig ngayon, spiran natin para matanggal yung mga dahon-dahon mga yan. Frozen po, frozen delight. Alright, itong mga pusa naman. Update, uh, mga ganun pa rin. Yun po si Commander. So, maglinis muna tayo. Over. Over po. Linis po tayo. Buhay, <clears throat> buhay O F W. Sa buong, buong mundo. Kumusta po lahat? Mga kababayan. Mga naghihirap sa ibang bansa. Hirap sa malayo sa pamilya. Tiis-tiis lang ang buhay. Tiis-tiis lang ang buhay. Mga kapatid. Kaya po ako. Hirap po ang buhay sa atin. Oh, buhay. Buhay na naman. Ayan. Maganda ka man sa pani. Guwapo ka man o diadal. Natapos ka man sa pamilya. Grabe.
Kasi kung pangit ka sa kusina, kahit qualified ka sa trabaho, hindi ka makakapasok. Mas hard pa nila yung teacher. Dahil sa mga politician na yun. Ninong-ninong system. Tapos bigla ka na lang <clears throat> sa ng kapitbahay namin na ano, teacher. Nahiran na ah. Nagbili na ng si ano, si Ismael Butoyan ba yun? Oo. Tapos yung kapitbahay namin na si Beverly. Teacher guro yun, guro, professional. Tapos pinagbili na ng uniforme para maging kusina. Suddenly, nag-ibang ihip ng hangin. <laughs> Kasi naka-hire na daw. Naka-hire na si Madam Norma ng iba. Siguro yan mas malakas or uh, political ano. Kasi yung kapatid niya nasa posisyon ngayon kay Duterte. Kaya yan. Pangit ano? Pinaasa nila yung tao. Hindi ako nahihiyang ano, magsabi ng totoo. Ang totoo na ano. Basta kung magsalita ng totoo, huwag ka mahiya. Pangalanan ka pa kung gusto mo. Ayun. Nakarekrut ng iba. Yung pobre na walang bakal sa politika, hindi na tuloy na maging teacher. Bili ka na ng uniforme mo. Bumili na rin ng uniforme niya. <coughs> Sorry. Mm-hmm.